Kung ganito kainit, nakakatamad. Ang init mga frog. Stop kami oh. Kaya, nakita niyo ba yung gaano kainit ang nilalabanan namin? Tisoy ako dati eh. Ngayon hindi na eh oh. Dati tisoy. <laughs> Kaya tignan mo parang ano na oh. Ayan yung kulay ko dati oh. Ayan iba na. So let's go, pinago na tayo sa go. Nakakapanghina yung init. Talagang doble yung pagod namin. Lalo, lalo sa mga bumabiyahe ng ganitong katirik yung ano, yung araw. So, yun lang. Sana maramdaman nyo rin yung nararamdaman namin, no, ng mga delivery riders. Ayan yung sinusuong namin. Yung init, yung traffic, yung init ng mga sasakyan katabi namin. Diba? Hingi lang kami ng ano, na bigyan niyo lang kami ng halo-halo, okay na. <laughs> Pero syempre, joke lang yan. <laughs> Okay, may magbigay ng halo-halo na customer, ano. Uy, si ano to ah. Kita ko to, si Jobit. Malakas to eh. Si ate. Si Jobit nga to. Jobit nga ba, busy oh. Lakas naman yan. <laughs> Bakit? Basta.